Habang nagkakaedad tayo, may tendency na maging concerned tayo sa ating financial situation. Nagwo-worry tayo na baka kulang ang savings natin, o kung magtrabaho man tayo, ay hindi kasing laki ang kita natin tulad ng dati. Pero mahalagang malaman natin na ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay sa mundo, ang lahat ng yaman sa mundo. Sa Kanya nanggagaling ang lahat ng tinatanggap natin. At kaya niyang mag-bless sa atin sa paraan na hindi natin kayang ma-imagine. Siya ang Diyos ng himala. At kung gugustuhin niya, kaya niyang magbigay ng biyaya sa atin sa malahimalang paraan. Halimbawa, nung nag-pandemic, na-ospital ako dahil sa COVID. Malaking halaga yung nagpatong-patong na bill ng ospital. Sa sarili ko lang, wala akong kakayahan para mabayaran yung sinisingil ng ospital. Pero sa biyaya ng Diyos at sa tulong ng maraming nagmamalasakit, nabayaran ng bill ng ospital ng walang utang. Mahalaga na magtiwala tayo sa kanyang providence, maging sa kanyang timing. Kaya niyang mag-bless ng sino man na gusto niya, sa paraan na gusto niya, at sa panahon na gusto niya. Ang lahat ng ito ay ayon sa kanyang kalooban. Hindi niya pababayaan o malilimutan ang kanyang mga anak. Kaya kung tumanggap tayo ng biyaya mula sa Kanya, ay dapat lang tayo magpasalamat. Kaya kahit dumating ka sa panahon na wala nang kinikita, at kahit maubos na ang savings, may paraan ang Diyos para mag-provide sa iyo. Mahal ka ng Diyos. Bukas ang palad niya sa mga nagmamahal sa Kanya. At dahil siya ang may-ari ng lahat ng bagay, gagawa siya ng paraan para dumaloy sa iyo ang pagpapala niya. Ang sabi nga sa Book of Psalms, "The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and those who dwell therein." Kaya ang mahalagang tanong sa atin ay ito, ang Diyos ba ang naghahari sa puso mo? Naisuko mo na ba ang buhay mo sa Kanya? Kasi kung hindi ka naman nagtitiwala at sumusunod sa Kanya, paano ka niya bibiyayaan? Ganun na lang ang pag-ibig sa atin ng Diyos na ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak para maalis ang mga kasalanan na hadlang sa paglapit natin sa Diyos. Sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, may kapatawaran ng ating mga kasalanan. At ito ang daan para tanggapin tayo ng Diyos Ama bilang kanyang mga minamahal na anak. At kung tayo ay kanyang anak, bukas ang langit sa biyaya na nais ibigay ng Diyos sa atin. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Pray tayo.
Lord, umaasa po ako sa iyong pag-ibig at biyaya, lalo na sa aking pagkaedad. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking puso at buhay. Ikaw po ang aking Ama. Salamat dahil niyakap mo ako bilang anak. Nawa ay maging sapat ang biyaya mo sa araw-araw. Salamat sa provision mo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung ikaw ay sumabay sa panalangin na ito, mag-comment lang po kayo o mag-send ng private message at makipag-ugnayan kami sa inyo.